Uncle Break. Boss. Oy! Oy! Oy!
Dalawa.
Dalawa? Dalawa pa kayo? Iba talaga pag pogi, hinahabol. Hiyow, idol. So nga pala si James Robin Guapo at muling nagbabalik sa mga horror games. Marami nagre-request na laruin ko tong Hotel Insanity. At marami akong nababasa sa comment na bakit di na ako naglalaro ng horror games. At eto, maglalaro na ako ng horror games. Hotel Insanity, yung best time 12:18, akin po yung score na yan. Try to survive as long as you can in. Alam, may multo dumaan sa likod ko. Hotel California. Just a lovely place. Just a lovely, just a lovely place.
Tayo naglalaro sa ilalim ng kumot.
Ayun, coins. Umorder po tayo dyan ng coins.
Ganda ng background ah.
Nagugutom tayo ng hunger. Ganda ng background ka. Open the... Ah! May nanggulat. Tayo ka. Ah! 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 Alam. Sino ka? Kakainin ko na mansanas ko. Ah! Walang mansanas. Ah! Kawawa naman, maboy. Dali ka dito, maboy. Akit ka doon, maboy. Oy, dito tayo magtatago. Oy, shit. Yan, dyan. Tapos, sasarado natin pag ano, diba? Outlast. Ayun, coins. Bilis, disarm. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bam! Bam! Oy! Oh! Oh! Ow! Takbo! Ankle break! Wow! Ankle break! No! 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 No!
Ina mo. <laughs>
Ankle break! Kay Dr. Slender ko lang nagagawa ankle break ah. Pero ito, gagawin ko, break ankle. Yo, idols, last game.
Toyo. Ayaw mo?
Alin?
Yossi.
Samahan nyo ako maglaro ng Hotel Insanity.
Ano na ako bibili?
Ayun ulit coins, oh, diba?
Ano lang daw, Winston.
Ah, dalawa.
Ah.
Magpe-Facebook ako dito.
May tres ka pa din.
Upload ko na sa YouTube, ah.
Ayun na si Emma.
Titititit. Di mapindot, walang mouse.
Pupunta dito.
Wala ring mga wire. Walang headset. Ano ba yan? May kape.
At kukuha na tayo. Order. One apple. Dito lang po tayo.
Kita mo doon.
Oh.
<laughs>
Disarm that. Oy, kuya! Sir, ano pong order niyo, sir? Sir? Order kayo? May talong, may bigas, 3/4, malagkit, Uncle Break. Boss. Oy! Oy! Oy!
Dalawa.
Dalawa? Dalawa pa kayo? Iba talaga pag pogi, hinahabol. Oh! Oy, kain na mo yan, mansanas mo. <laughs> Ulul. Sir? Order po, Sogo, 460, 2 seconds. Loloko ka lang, sir, eh. Bye-bye, sir. Close that door. Night vision activated. Ulul. Night vision activated. Oy! Second floor. Okay. Tapos, akala nila nasa second floor ako ngayon. Akala lang nila yon. Uy, shit! Uy! Baba tayo. O, diba? Mga ano sila eh. Ankle break tawag doon. Tignan natin kung nandito sila. Flashlight activated. Hello guys, I'm back. Yung trabaho ko, di ko naasikaso maayos. Uy! Ang bilis ah! Active ah! Wala akong partner. 18 po pataas, kailangan ng ID. Oh! Oh! Tago tayo dito. Oh!
<laughs> Hindi kanya masakit.
Ano? Ano? <laughs> Suko ka na, Brad! Suko ka ba, Brad? Gutom na ako. Ano, di mo mabuksan, no? Ganyan na ako kalupet. Hindi kita sasaksakin. Uy! Buksan mo! Parang tanga eh, no?
Sawa na.
Bili ka nga dito, pre. <laughs> Pasok dito. Dali, dito tayo pwesto. Oh, di ka pa pwesto. O, kala mo, akit ako second floor, no? Makit ka eh, no? Uy, baba. Wala na. Ayun, ayun, ayun. Order po ng coins. Nagutom na ako. Wala pa rin mga customer. Mga customer ko. Tawag po dito, saga. May ano ka na, kumot ka na, may katol ka pa. Diba? Lolo ka lang, sir, eh. Oh. Na vision activated. Computer tayo. Ariana Grande, nasabugan sa concert.
Nung oras na. Wala pa rin mga ano ko. Ang girlfriend ko.
Chat mo kasi, chat mo.
Hanap nga maganda. Sir, dito, sa room 11, 50,000 yung ano, 1 hour. Ika ka dyan, tapos maglokad ka. <laughs> Maglokad ka mag-isa. Kaya, ano sir, ito na po yung kape, susi. Wala. Uy, gutom na ako. I need to find some coins. Okay, I need to find some coins. Ayun o. Kuya, 10 piso. Gutom na ako eh. Pistoy. Yan, pengi piso. Oy, Uncle Blake. Oh, Uncle Blake, man, what's up, yo? Oh, oh, ho, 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 ho. Yeah, babe. Oy. Oy. <laughs> Oy, a message in hotel. Ano to? Room 7. Oh, let's go to room 7.
Ano meron doon?
Room 7. 1, 2, 3, 4. 5, 6. Ito na sa room 7. Room 7. Ayun. Ayun. First aid kit, bitch.
Ano yun? Ba't nabawasan ka?
Bitch. Ba't nabawasan ako doon?
Nakatapak ata ng trap.
Natapa ako ng tae.
Ganun pala.
Aw! Patay. Yo, idols, hanggang doon na lang po muna. Don't forget to like, comment your favorite games, share it with your friends, and subscribe kung pogi ako. At mag-request kayo ng games kung anong gusto nyong laruin ko. Yung multiplayer na pwedeng laruin na offline, mga LAN Wi-Fi o Bluetooth na pang 2-player, multiplayer. Comment nyo yun, yung maganda, katulad ng Mini Militia. At yun lang.
Sa atin lang.
Bye-bye! Next time ulit!